So ito na nga mga idol, dahil Sabado ngayon walang pasok, so bibili muna tayo ng gulong dito sa ice cream natin. Ay hindi pala yung ice cream ang gulungan natin, siyempre yung lagayan ng ice cream. Kasi kailangan na natin ng repairin dahil papapatindahan natin ng ibang tao para doble kita tayo. Sa hirap ng buhay ngayon, kailangan natin dumiskarte talaga. So ito na nga mga idol yung bibilihin natin. Bumili ako ng seat na rim na talaga siya, may rayos na yan at kasama na mabiring, ihi, para hindi na tayo mahirapang magkabit-kabit pa. So pwede naman tayong bumili ng mga sikan dito kasi marami naman sa junk shop to. Pero mas maganda pag mga brand new talaga yung mga ginagamit natin para magandang tingnan kasi pagkain kasi yung binibenta natin. So ang bibilhin kong gulong dyan, yung katabi ng rim natin dahil jumbo yan, matibay talaga yan, matagal mahilis yan. At siyempre yung interior natin, siyempre makapal talaga yan kasi mayroon mang manipis dyan mga idol pero mura lang. Pero yun nga, pagputok, wala na, goodbye. At ito na nga, kukumpyutin na ni pare yung mababayaran natin ngayon. Siyempre, pag marami yung binibili mo, may discount talaga yan. Matik na yan. Siyempre, ano pang gagawin natin? Di siyempre, bayad na tayo. Tamang-tama talaga, 2,000 yung mababayaran natin dyan. Hindi bali mga idol, kapag makapagtinda ng ice cream, mababawi din natin yan. At ito na nga mga idol, dahil bagong bili yung gulong natin, siyempre palagyan natin ng hangin yan. Pero sabi ni pare, mamaya na daw kasi naglilinis pa siya. Kaya sabi ko, isama mo na yung motor ko pag washing. Eh di wow. Siyempre, kailangan lang natin ipakabit sa kanila yan kasi wala tayong mga gamit mga idol. Kung may mga gamit tayo, kayang-kaya na natin yan. At ito na nga mga idol, nakarating na tayo sa bahay ng mama ko. Ay, dito lang pala ako gumagawa ng ice cream. Ayun, kung napapansin nyo yung ice cream natin dyan. Yung pala ang ice creaman ko nare-repair natin. Yan, binabahayan na natin yan. At ito na nga mga idol, umagang umaga na at ginigising na ako ng alaga kong pusa. Ayan oh, kung napapansin nyo, ganyan talaga yan pagka nagutom yan. Nanggigising talaga yan para kumain na siya. Ayan, napapansin nyo. Oh. Hindi ka titigilan yan pag hindi ka talaga gumigising. Pero nakakatuwa rin dahil malambing yung pusa na yan. Tamang-tama din to, maaga tayong gigising para pupunta tayo ng Murmuryo ngayon. Linggo kasi ngayon mga idol, may tabo doon. Maraming mga paninda na naman na galing ng bukid, mga gulay, mga kamuting kahoy, kamuting balagon, saging, yun. Bibili tayo mamaya. Ay siyempre, dadaan na naman tayo dito sa Skyway. Magandang dumaan dito dahil ikaw lang mag-isang dumadaan. Wala kang kasalubong. Pero pag nahulog ka dyan, daig pang kalabaw mo dyan. O di ba mga idol? Yun, nakarating na tayo dito sa Murmuryo. Ba't kaya tinatawag na Murmuryo to? May niyog dito mga idol. Kaso tinatanong ko kung binibinta, ay wala na, nahali na daw. Ay hindi, nabili na ba? Isura kayo ni magtagalog tanga Bisaya. Talagang mahirapan kas kalisod. Ay di wow. So ito nga pala yung tinatawag na Murmuryo mga idol. Kung napapansin nyo yung malaking building dyan na ginagawa, terminal yan mga idol. Yan, malapit na matapos yan. Siyempre, abante ta dito sa unahan para makikita tayo ng mga sariwang gulay. Uy, may nyug dyan. Kaso tinatanong ko, nabinta na rin. Wala na, huli na kasi tayo, tanghali na. Kung hindi pa tayo ginising ng pusa ko, hindi tayo makagising. Sarap ng tulog kasi mga idol. O, di bibili na lang tayo ng saging ngayon kasi mas maganda pag saging mga idol sa umaga.
Pares ng kape ba? Dito, abante tayo dito. Hanap tayo. Ang dami talagang paninda dito, mga idol. Kung ano-anong klaseng mga paninda lang dyan. Tingnan nyo naman, may puso ng saging, may bunga ng saging. Ayun. Ang dami, mga idol. May kastanyas pa yan. Kung ano ba yun? Kastanyas ba yun? O ano, liso ng kamanya ba yun? Kamansi, oh. Ay, ito yung saging na natripan natin. Yung hinog na hinog talaga. Eh. Masarap talaga yan, mga idol. Matamis na matamis yan. Lalong-lalo na pag nakangiti yung tindera lagi dyan. Naku po, bili na kayo. Siguradong sigurado yan. Matamis talaga yan. Yan ang mga tindera, lagi naka-smile pag may customer, hindi yung puro cellphone lang. Di ba? Karamihan ngayon, pag may bumibili, lagi naka-cellphone yung tindera. Usong-uso na kasi ngayon yan eh. Ayan, pag hindi pantay yung hinog, mga idol, tulad niyan, napapansin nyo, may hilaw pa na ano, kasaba. Yan, hindi ano yan, hindi nilalagyan ng mga pangpahinog. Talagang natural lang ano yan, hinog. Yan, maganda. Yan. Oh, ang daming bumibili. Dito kasi sa amin, mga idol, ang dami mo talaga mapagpipilian dito ng mga paninda. Kung ano-anong klase lang. Huwag ka lang bumili na diretso-diretso bili agad. Maghanap ka pa ng iba kasi marami talaga yan. Yan, katulad niya, no. Diba? Yan, katulad niyan, yung mga tindera, may smiling face kayo, asikaso sa customer, oh, di ba? Hanggang 40 lang, di sa'yo na yung sukli dyan. Ganyan talaga ang mga taong pinagpapala, mga idol. Yun, mangga na naman, mga idol, napakasarap tingnan, no? Lalong-lalo na pagkainin mo yan. Siyempre, bibili tayo ng avocado. Nagtatanong tayo kung may hinog na ba, pero wala pa. Hilaw pa pala yan, mga idol. Kailangan natin yan kasi flavor natin sa ice cream yan. Yan yung mga hinap-hanap ng mga customer natin, mga idol. Pag walang avocado, umiiyak sila eh. Kaya ako, mga idol, hindi talaga ako magtinda ng ice cream pag walang avocado flavor. <laughs> Sisihin pa ako ng mga customer ko. Yun, kung sino nakakilala nito, mga idol, suso to eh. Suso sa amin. Hindi ko alam sa inyo kung anong tawag nyo dyan. Basta sa amin, suso yan. Bahala na kayo dyan. At ito, mga idol, sa kabila, mayroong ano dito. Yung tawag yan, oh. Anong tawag sa inyo dyan? Pero sa amin, mga idol, talagang hindi ko alam rin yan eh. Hindi ko alam kung anong tawag yan. Pero may kilala ako dyan, mga idol. Oh. Yung batultol yun, oh. Yung batultol yung isa doon. Yan, may pulang palanggana. Yan. Napakasarap sa sabaw, mga idol yan. Ang layo pa ng pinanggalingan niya, mga idol. Sinasakay pa ng bus yan. Pero sulit kasi mauubos yan mamaya, mga idol. Ikaw, bakit ka tanong dyan? Hindi ka naman bibili pala. Ano ba gagawin mo dyan? Hindi, umalis ka na. O di, alis tayo. Siyempre, nagtatanong lang tayo eh. Gusto ko lang naman ipakita sa inyo yan eh. O, tingnan niyo nang napakasarap yan. Wow.